Put mo diyan ti ko iti iit na.
Basta man.
Baliktad.
Mga lang kararamidan tayo.
Ay, kasano? Kakasta?
Iti kang agkwading tano kasla agbukadkad kasta. Ah.
Ay, kasta. Tapos, kas di bangin.
Wen. Isuot mo.
And then, ipakasta manan.
Kulipot mo, wen, kulipot mo man na maysa.
Naglaka magayam sika.
Ang palaspas ko na.
Ang palas.
No ti inyog kami na galis ngem no silag.
Ay, amo konti pangikuam iji maysa iji ni inti isulbong mo di maysa nga iit.
Wen.
Tapos di maysa iji inti maysa nga iit. Ganun lang pala. Tano agkinwa isuna. Yun oh. Dito mo isusulbong. Oh, tano perfect. Hindi pa sana. <laughs>
Visit.
Oh, dyan pala yun. Naggalis mo.
Mangmangan kararabin. <laughs>
Siya nga ito. Pag may nakikita kasi ako, gusto kong matutunan.
Nagalas mo.